Hello everyone! Ito yung update ko sa ating mga inaalagaang caterpillar. Unahin natin itong isa. Ito yung caterpillar na nakukuha sa halamang, ano ba tawag doon? Yung bulaklak na medyo maliliit na kulay puti. Doon po ito nakukuha. Katulad din ng sa gabi. Ito po yun. Ito naman yung nakukuha na uod sa dahon po ng, ito naman yung nakukuha sa dahon ng San Francisco, yung kulay brown na mga uod. Ito po yung kanyang kokon. At ito naman po yung uod na nakukuha sa dahon po ng guyabano. Kung napanood niyo po yung unang mga video ko sa uod na malaki na nanggaling po sa dahon ng guyabano, ito na po yun. Ayan nga po. Base po sa aking observation, ito pong uod na nakukuha natin sa guyabano ay gumagawa po siya ng bahay. At kapag gumawa po siya ng bahay, magsisimula na po siyang maging gumawa ng o maging kukon. Ayan nga po siya. Dahil sa gusto natin makita ang nangyayari sa kanya, inopen natin yung kanyang bahay. Ito na. Ayan po. At ang akin lang pong naobserbahan, sa aking inobserbahan na caterpillar na nakukuha po sa guyabano, ay, ayan po, nagpapalit po siya ng ano. Ayan po. Uod po kasi siya. Tapos, pumasok siya dito para magbago ng anyo. Ayan nga po, oh, yung kanyang pinagpalitan. Uod po siya. Nag-transform na po siya as a ganito. Naging kuko na po siya. Papakita ko po sa inyo. Wait lang. Oh. Ayan po siya, oh. Ayan na po siya. Yung uod na naging kuko na po siya ngayon. Tapos, ito naman guys, caterpillar na to na nakukuha sa puno po ng, ano tawag dyan? Ng gabi. Ito po yun guys. At ang pagkakaiba po nilang dalawa o tatlo, ito po ay hindi siya nagbabalat, nagpapalit lang po siya ng kulay.
Oh, unti-unti po siyang nagbabago ng kulay habang tumatagal. Ito naman po, nagbabago din ang kulay niya. Pero, para siyang nagpalit ng balat, oh, ng ano. Uod kasi siya, ayan, nagpalit siya. Nung lumabas siya guys, naging ganito na siya. Yan guys, ang pagkakaiba nilang dalawa. At ito rin, hindi rin siya nagbabago. Ito kasi yung nauna at ito yung pangalawa. Yung nauna, habang tumatagal, nag-itim na siya. Hindi ko alam guys kung buhay pa ito or patay na. Kaya, obserbahan pa rin namin. O, ayan lang guys ang aking update sa aking uod.